Kunin natin. Busog na busog. Ay, busog na busog siya. Ayan, oh. Dito ka, harap ka dito. Titingnan natin ang inyong singsing. Ayan. Ayan yung singsing niya, oh. May singsing siya. Dito tayo. Dito tayo. Ayan. Ano kayang kulay nito pag lumaki? <laughs> Makapal na yung balahibo niya, oh. Oh. <laughs> Asan kaya yung nanay mo? Gumala na naman. Naghanap siguro ng pagkain mo. Pero busog na busog siya, oh. Ang laki. Tayo ikaw. <laughs> Tubo-tubo pa yung mga buhok niya. Di pa gaano. Yun, naglalakad. Lalakad-lakad pa. <laughs> Uy, uy. Hindi, wala pang buhok dito sa ulo. Dilaw ang buhok sa ulo. Babalik na kita doon. Pinaano lang kita lakad-lakad. Ayan, oh. Doon na ikaw. Balik ka na sa kulungan mo. Oo. Diba? Ganda ng bahay niya, no? Diyan ka na muna. Ay. <laughs>